Ah, magandang araw mga friend, mga kabrother. At uh, dito tayo sa Montserrat ngayon. At uh, papasyal ko kayo, papakita ko sa inyo yung lugar na to. Andito tayo sa Monasteryo de Montserrat. Ano siya, isang isang bundok siya na mabato na may simbahan doon sa babaw. At uh, papakita ko sa inyo yung view rito. Kaya tingnan nyo. Uh, pupunta tayo doon sa ano, sa itaas ng bundok na yan. At uh, sasakay tayo doon sa funicular nila. At uh, titingnan natin yung ibang view doon. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ng ibabaw nito. Maraming ano doon eh. Maraming uh, maganda rin ang view ron. At uh, ano siya, uh, tawag dito, uh, merong lugar doon para mag-hiking, tapos mountain climbing. Pero malayo eh, kailangan ng maraming oras doon. Pero sisilipin lang natin. At uh, para makita nyo kung anong itsura niya. Uh, ito yung tren, sasakyan natin paakyat. Ito mga friend, mga kabrother. Ire-record natin to kung gaano katagal akyatin. Basta hindi ko siya kakatin eh. Ganun ang mangyayari.
Ah, hindi naman napalata. Oh my God. Oh. Wait, parang nag-struggle. Nag-struggle mag ano.
Ito, uh, mataas na tayo eh. Tignan nyo, pataas na ng pataas. Ayan. Tingnan nyo ang view rito. Ayan ang itsura niya. Malapit na tayo sa babaw eh. Ganyan ang uh, view niya rito. Ayan siya.
Oo nga, pwede naman airdrop. No, i-airdrop ko na yung sa akin. Wait. Patay ko na. Mataas ba to?
Eto mga friend, mga kabrother, mataas na tayo eh. Tingnan nyo. Mataas na. Eto, mataas na tayo eh. Tingnan nyo yung view. Ganyan. Mamaya kapantay na natin yung kabilang bundok na yan. Pag nasa tuktok na tayo dito. Ayan. Ayan. Pababa naman siya eh. Pababa ang direksyon niya. Papalusong siya. Hanggang doon sa estasyon doon. Matarik eh. Ito, walang ano to, walang edit to eh. Basta kung paano umaahon yung tren eh. Ito, itong nasa video na to, yan yan eh. Ganyan, ganyan lang ang bilis niya. Pat-, pataas eh. Pataas tayo kaya ganyan.
Hindi naman.
Ito, mataas na tayo.
Doon pa sa sinakyan natin sa Disneyland, hindi ako pumikit kahit minsan.
Nandito na tayo sa babaw eh. Malapit na.
The ride?
Nakita mo yung picture?
Ganyan kataas tong ano na to, inaahon ng
Tinitingnan ko talaga siya eh. Doon lang siya, paikot-ikot kasi yung
Di
punikular na to eh.
video eh.
pumunta kayo last time.
Ganyan yung view niya. Ayan.
Which one? Anong ride yun?
Tingnan nyo.
Anong ride yun?
Ganyan kataas ang lugar position natin ngayon eh. Ganyan.
Splash Mountain?
Yung umiikot tayo. Tapos bigla tayong bumaliktad.
Ah, yung ano, yung space.
Ayaw, ayaw.
Ah, oh, yung mami. Pero sa, oh.
Yung ano, the space mountain.
Yeah.
Parang ang hirap mag-stand right now.
Hindi ako pumikit doon eh. Tinignan ko talaga eh.
Ito kasi, oh. Sabi niya, no, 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 no. Let's go.
Tita Lynn, hindi mo alam na ride pala, no?
Taas din to eh.
Uy, paano kung ano
Uy, Rodelia!
Teka.
Oh, mataas, mataas pala.
Picturean mo yun, Renz.
Taas eh.
Ben, picturean mo na. I mean, ay, Diyos mio. Paano kung mahulog tayo?
Ay, oo nga pala.
Uy, ang galing naman ng cellphone mo. Pwede ba pengi lang ng pandikit?
React.
Ay, dikit mo nga, yan.
Wow! I like it. <laughs> Cool. Hello.
Pwede sa pader yan?
Ayan, nandito na tayo. Kapantay na natin yung bundok doon sa kabila eh. Ganun kataas ng posisyon natin. Ganyan. Tingnan nyo naman yung pinanggalingan natin istasyon. Hindi na makikita eh.
Is the earth round?
No, that's sixteen fifty. Okay?
Wait,
Ayun. Dito na tayo sa babaw. Dire-diretso yung pag-video ko eh. Walang cut yun. Ganun katagal ang pag-ahon dito, mga limang minuto rin mahigit. Kaya ganun dito na sa babaw. Ito. Ganito yung view dito sa, sa babaw eh. Ganyan ang itsura niya dito. Ganyan siyang tingnan. At itong kalsada na to, yan yung ano, uh, trail ng mga hiker at uh, mga mountain climber. Diyan sila dumadaan papunta doon sa kabilang bundok. Ayan. Diyan sila mga mountain climbing. Ganyan ang itsura dito, mga friend, mga kabrada. Ayan. Eh, dito na tayo sa baba. Nakababa na tayo. At uh, pupunta naman tayo doon sa ano, sa sa church. Merong church dito. Lumang-luma na rin siya. At uh, papasilip ko sa inyo kung anong uh, itsura ng uh, church dito. Medyo mainit na, pero maraming tao eh. Dinadayo talaga itong lugar na ta. Dinadayo siya.